Idol, ano ang masasabi mo sa mga bashers or haters mo?
Thank you very much. Pare-pareho lang yan eh. Yung hate, maliit lang yung balance yan. Minsan, mahal na mahal mo yung tao, idol, idol mo. Tapos, isang araw na lang, nabadtrip ko sa kanya, galit na galit ka sa kanya. So, in regards naman to bashers, haters, alam nyo, napakaganda. Kasi ngayon, natutulungan nyo kami, namomonetize kami, napapasikat nyo kami. Yung kasabihan nga, the more bash, the more cash. Hindi kagaya nung araw, pag sinisiraan sa mga dyaryo, sa mga palabas sa TV, na sila pa rin ginagawa nila hanggang ngayon, usually hinihingi na lang kapalit. Bayaran sila para maganda yung write-ups nila. At least ngayon wala nang ganyan. Pwede na po akong magsalita sa sarili kong social media profiles, social media accounts ko. So malaking tulong po sa inyo. Nagpapasalamat kami ni Mrs. Sarina Agassi sa lahat po ng tulong nyo, mga lovers, haters, supporters, admirers, inggiteros, galits, bashers. Thank you so much sa support ninyo. Tama kayo, mali ako, I'm Dr. Do or Tree. Happy, healthy. God bless.